Morning, guys. So naay nag-chat sa atoa, nangutana nga kuan kanang ang iya kunong GCash nga number naa pay balance iya GCash pero di na siya ma-open. So di siya ma-open pero ang iyang SIM card wala po'y kanang kuan, walay tawag ani, walay signal. So ang ideya anang walay signal ang ato ang SIM card unya napay sulod atong GCash. Moadto ra ta ana sa kuan, service center sa, like for example, Globe. Kung Globe mo, moadto mo sa Globe Service Center, inyo nang ikuan didto. Inyo nang ipakdalon yung SIM card didto, dayon i-istorya ninyo inyong problema nga walay kuan, walay signal ang inyong SIM. Kaya ang ilang ideya ana is ilisan ang inyong SIM card pero the same ang number. So ilisan ang inyong SIM card nga the same number. So kung nanay mailisan na inyong SIM card the same number, ma-open na ninyo yung GCash, makadawat na mag one time password or OTP. So mao na siyang ideya na adto sa mo sa GCash sa Globe or sa Talk and Text sa Smart. Ha? Sa mga service center, murag naa nas Bacolod tanan guro or ang uban nasa uban nga lugar kung asa dapit na mga service center sa ato ang mga telco, telecommunication. So mao na siya, guys, ha. Thank you.